Ipinapakita ng video na ito kung paano mag-configure ng IP camera, IPC, sa Ruijie Reyee App para ma-enable ang device onboarding at remote na restart. Pag-detect sa IPC. I-connect ang network video recorder, NVR, at IPC sa uplink switch gamit ang mga Ethernet cable. Tiyaking may maayos na power ang NVR at IPC. May dalawang paraan ang Ruijie Reyee App para automatikong i-detect ang IPC. I-detect ang IPC batay sa traffic nito. 2. I-detect ang IPC batay sa NVR. Kapag na-connect na sa NBS o ES switch ang IPC, automatikong i-detect ng Ruijie Reyee App ang traffic na ipinadala sa IPC at ia-update ang topology. Wala nang karagdagang configuration na kailangan. Wala nang karagdagang configuration na kailangan. Sa tab na Clients, pwede mong makita ang basic na impormasyon ng IPC, kasama na ang model, vendor, IP address, MAC address, at naka-connect na port ng uplink switch. Magpunta sa Device Information page ng switch. Itap ang port na naka-connect sa IPC para makita ang status ng connection ng IPC. Dapat na nasusunod ang mga requirement na ito para sa automatikong pag-detect sa IPC. Kapag hindi automatikong na-detect ang IPC, pinapayuhan kang i-detect ang IPC gamit ang NVR. Magdagdag ng IPC channel sa NVR. Tiyaking maipapakita sa NVR ang mga image na na-record ng IP. Pagkatapos, buksan ang Ruijie Reyee App. Itap ang target na project at itap ang Detect. I-select ang tab na Manual. Itap ang Start para magdagdag ng NVR. Itap ang Add NVR. Ilagay ang pangalan ng NVR, IP address, username, at password. I-select ang NVR vendor. Pagkatapos, itap ang Save. Kapag naka-online na ang NVR, automatikong babalik sa page ng camera list ang system. Ipinapakita sa listahan ang lahat ng IPC na nauugnay sa NVR. Pag-restart sa IPC, itap ang target na project at itap ang Detect sa kanang sulok sa itaas. Maghintay hanggang sa ma-load ang listahan ng camera. I-select ang IPC na ire-restart at itap ang Reboot. Para ma-follow ang isyung ito, mag-comment sa video namin o mag-email sa amin. See you sa susunod na video.